Good morning mga ka-idol. For today's video mga idol, pupunta pala kami ng Crossing Manikling sa Davao Oriental to mga idol. So may bibilin lang kami mga idol para may babaunin kami. Tapos ito pala yun mga idol, ito palang round ball sa Crossing Manikling sa San Isidro, Davao Oriental mga idol. So dito kami, bibili kami sa grocery ng bigas para may babaunin kami sa dagat. Kasi maliligo kami doon mga idol. Tapos dito ko mga idol napapansin mga idol na merong something. May sariling mundo mga idol. Kahit saan naman niya tinututok yung mga kamera, kung saan niya tinututok, sa bigas ba? Ay nako, pero okay lang yan mga idol.
So mga idol, palit tag paragis bila-bila mga idol.
Sa botika.
Lisod pod og sa hardware. Butika gyud ang ana man abday paragis bila-bila. Lisod pod sa hardware ta mo palit og paragis bila-bila. Maunsa gud ka? Napansin ko pala mga idol sa batang dinadala ko si Dudong Prince na ang dumi pala ng damit.
Mga mga idol oh, paragis bila-bila. Tambal sa mga wa kagawas nga gugma.
Eh.
Tama? Kuan lima lang. Ah, kanana lang mo no.
Q C. Napapansin nyo ba mga idol, ang gaganda ni ma'am. Grabe ma'am, shout out sa iyo, good morning. Sino ba pangalan mo ma'am? <laughs> Joke lang ma'am. Shout out sa inyo ma'am. Buti pa si ma'am hindi nagagalit na videohan yung mukha niya. Yung iba dyan, dyan sa kabila, na videohan lang, galit na galit agad sa amin.
Nanami guys. Nana, nanami sa balay. Ay.